Mga kaibigan, alam niyo ba kung gaano kalakas ang pinakamalakas na lindol na naitala sa kasaysayan? Ngayon, alamin natin ang top 5 pinakamalalakas na lindol sa mundo, mula top 5 hanggang sa number 1. Noong November 1952, yumanig ang isang napakalakas na lindol sa Kamchatka Peninsula ng Russia. Umabot ito sa magnitude 9.0 at nagdulot ng matinding tsunami na tumama hindi lang sa Russia, kundi pati sa Japan, Alaska at kahit sa Chile. Isa ito sa mga unang lindol na nakuhanan gamit ang modernong seismograph. Noong March 11, 2011, isang magnitude 9.1 na lindol ang tumama sa Tohoku region ng Japan. Nagpasimula ito ng napakalaking tsunami na halos 40 metro ang taas. Isa sa mga pinakamalaking trahedya dito ay ang pinsala sa Fukushima Nuclear Power Plant na nagdulot ng matinding krisis. Isa ito sa mga lindol na hindi malilimutan ng buong mundo. Noong December 26, 2004, naganap ang isang lindol sa ilalim ng dagat malapit sa Sumatra, Indonesia. Tinatawag itong Sumatra Andaman Earthquake at umabot sa magnitude 9.1 hanggang 9.3. Ang lindol na ito ang nagpasimula ng isa sa pinakamapaminsalang tsunami sa kasaysayan, tumama sa Indonesia, Thailand, Sri Lanka, India at marami pang iba. Mahigit 230,000 katao ang nasawi. Noong March 27, 1964, sumabog ang kalupaan ng Alaska sa isang napakalakas na lindol na umabot sa magnitude 9.2. Tinatawag itong Good Friday Earthquake. Ang lindol na ito ay tumagal ng halos 4 na minuto at nagdulot ng landslides, malawakang pagkasira at tsunami na nakaabot hanggang California at Hawaii. At ang pinakamalakas na lindol na naitala sa kasaysayan ng tao ay ang Great Chilean Earthquake noong May 22, 1960. Umabot ito sa napakalupit na magnitude 9.5. Nayanig ang buong Chile, nagkaroon ng napakalaking tsunami na tumama sa Pacific Ocean, nakaabot pa hanggang sa Hawaii, Japan at Pilipinas. Libu-libong tao ang nasawi at milyon-milyon ang naapektuhan. Ito ang pinakamalakas na lindol na kailanman naitala. Ito ang top 5 pinakamalakas na lindol sa mundo. Paalala lang, mga kaibigan, hindi natin mapipigilan ang kalikasan, pero kaya nating paghandaan ito. Kaya laging maging alerto at handa. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa iba pang kwentong pang-agham at kasaysayan.